Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.
Good morning! Ayan, good morning. Maayong buntag mga kapalangga. Good morning. Ayan, ang vlog natin ngayon guys. Eto, magsa-swimming tayo guys. Ayan, tayo lang. Ay tayo. Ako lang. Ayan oh. Ang lamig guys. Lamig siya na medyo talagang masarap mag-swimming. Ayan oh. Up. Ah. Let's go.
Go, go, go lang kapalangga. Ayan. Wow, nag-i-enjoy si kapalangga kahit mag-isa lang oh. Ayan oh, nakita nyo ba?
Ang lamig guys. Ayan oh. Swimming na. Let's go.
Guys, ang sarap mag-swimming guys, lalo na pag libre. Eto, oh, libre to guys. Pero malapit lang to guys. Ayan oh. Ayan, nagbababad si Kapalangga guys. Ayan, babad lang ng babad Kapalangga.
<sighs> Oh, di ba? Ang sarap mag-swimming. Lalo na sa umaga guys. Ang laki ng swimming pool na to guys. Libre lang to guys, libre. Libreng swimming lang to guys, walang bayad. Ayan oh. Ah. Ang sarap maligo. Ah. Ah. Ayan. Ah.